Eh, may mga dumayo sa atin na mga mukhang sasakop ng ating mundo. Three Stooges ang ano nila, eh, nakaporma pa sila <laughs> tatlo. Tingnan yung mata nila, oh. Luwang-luwa. Tingin ko di magkakawa na itong mga to dahil laging dilat. Yung Taiwan natin, eh, parang gusto na talagang pumero. Oh, yumuyo ko na, mga singko. Pag eto iiwan ko, eh, talaga magpe-pair na to. Alien! Alien! Oh! Baka sakupin ang mundo natin ng mga dayuhan mapangapi. Dahil ngayong araw na to, mga singko, <laughs> eh, may mga dumayo sa atin na mga mukhang sasakop ng ating mundo. Sakupin, sakupin. Bali ngayon, araw na to, eh, nagdala yung tropa pips natin, mga singko, ng mga parang alien, parang galing sa mga ibang planeta. Mga, mga aklas ito, mga singko. Mukha silang galing sa ibang planeta, mga singko, dahil yung itsura nila, eh, kakaiba kumpara mo sa mga ordinaryong kalapati. Pero itong alien na to, mga singko, eh, napaka-cute! Dahil ang cute nila, maliliit lang, pero magaganda, mga singko. Mga alien na dumayo sa atin, dala ng tropa natin, ayan oh. Nakikita nyo naman, sa itsura pa lang, malayo pa lang, eh, nakikita nyo na, eh, mukhang mga alien, mga singko. Alien! Alien! So, yun, <laughs> bali, sakupin, sakupin. Bali, ang dinala sa atin ng tropa pips natin, eh, mga fancy. Hindi naman siya mga racing ngayon, mga singko. Fancy naman ang dinala ng tropa pips natin. Bali, nagdala siya ng apat na Budapest, ang tawag nila dyan. Ito ata yung parang smallest breed ng kalapati. Dahil sa sobrang liliit lang nila, para kasi laki lang sila ng mga sisiw. Mga parang sisiw lang sila, mga singko eh. Kaya napaka-cute nilang tignan. Maliliit yung tuka, malalaki mata, na parang mga bullfrog, mga singko. Kaya tinawag sila mga alien. Budapest ang tawag nila dyan. Ang maganda dito sa mga dinala niya, mga singko, ay mga puti. Eh kaso chinecheck ko pa, tinitignan ko mabuti kung may babae lalaki. Para kahit pa paano makapagtabi naman tayo kahit isang pares lang. Dahil nga yung Budapest natin, eh namatay yung isa, yung isa naman nabili. Kaya wala na tayong Budapest ngayon, mga singko. Kaya tingin ko dito, eh ilalabas natin. Pero pag may nakitaan ako dun sa labas, habang wala pa nabibili, pag may nakitaan akong may pares, pwede nating i-keep, mga singko. Dahil gandang-ganda ako dahil puti pa naman. Ayun, mga puti sila. Apat na puti ang dala ng tropa pips natin na si Romel o A K A Nong, mga singko. Napakagaling gumawa ng cage niyan. Siya yung mga gumawa ng mga kulungan ko dati, tsaka yung mga breeder cage ko dati. Pati flyer, mga singko, napakagaling bumanat. So yun, bali sisilipin natin yung dala ng tropa pips natin dahil wala tayong bagsak na mga racing. Puro mga alien, mga dayo, mga singko. Mukhang sasakupin na yung mundo natin ng mga to. Sakupin, sakupin.
So ayun, bali eto, may tatlo pa tayo dito. Bali, eto pwedeng gawing sitter dahil nakitaan ko siya na pair yung dalawa. Pero yung isa eh, spare, mga singko, kumbaga wala siyang pair. Pero yung dalawa eh, pares na pares. Pwede nyong gawing sitter, pwede nyong gawing breeder, pero maganda rin ang kulay, mga singko, off color siya. So ayun, bali yan na sisilipin natin ngayong araw na to. Tapos, i-check natin ulit yung Taiwan dahil may nakita ko nag-comment na pa-update daw dun sa ating Taiwan na hinihingal na may asthma, mga singko, na laging humihingal, ma nahirapan na ata huminga, mga singko. Pero ngayon eh medyo okay na siya. Kumbaga all goods na siya. Safe na safe na yung ating pinambili, kaya <laughs> hindi siya nadedo, mga singko. Nagamot natin siya. Medyo hindi, hindi na talaga siya parang humihingal. Pag hinahawakan ko parang hindi na siya humihingal. Ngayon, naglalandi na. Parang gusto nang magpa-asawa. <laughs> So ayan, silipin natin yung mga kalapati natin na bagong dating, bagong bagsak. Alien! Alien! Bali, eto na nga yung ating Taiwan. Ito pala, ito, ito pala siya, mga singko. Bali, ayun oh. Kung makikita nyo, eh, halos nagtatabi na sila. Parang gusto na nilang mag-pair, mga singko. Dahil yung ating Taiwan, eh, medyo talagang parang fully. Hindi pa naman siya one hundred percent na fully recover, mga singko. Pero sa tingin ko, eh, recover na siya. Ayan oh. Pero konti pa. Ayoko pa siyang uh, i-pair. Konti pang panahon, mga isang buwan pa siguro, mga singko, talaga makaka-recover na siya. Pero sa tingin ko, eh, recover na siya. Ayun, oh, kasi medyo naglalandi na siya. Nagre-react na siya dun sa, ayun oh, yumuyuko na siya, mga singko. Nagbabaw na siya eh. Baw. <laughs> Bali, yumuyuko na siya dito sa ating cock. Dahil yung cock natin, eh, talagang sabik na sabik na rin to, mga singko. Dahil wala na siyang pair. Kaya sabik na sabik, ayun oh, mga singko. Kung makikita niyo yung Taiwan natin, eh, parang gusto na talagang pumero. Kasi lagi siyang magkatabi niya, lagi niya sinisilip yun. Oh, yumuyuko na, mga singko. Pag eto iiwan ko, eh, talaga magpe-pair na to. Kaya medyo okay na okay yung amoxin na nilagay natin. Nawala yung hingal. Tsaka tingnan niyo yung pinapakain natin, mga singko. Ayan oh. Ayan siya, mga singko. Oh. Uh, breeder mix na may halo siyang, tingnan niyo yung pulbos niya. May halo siyang uh, Wingmaster na breeder dahil sobrang taas ng protein nun, mga singko. Kaya naka-recover siya kaagad. Ito siya, mga singko. Ito yung pinapakain natin sa mga breeder natin, lalo sa may mga young bird. Meron siyang pellet na pula, yung Wingmaster breeder. Kaya medyo naka-recover yung ating try nating hawakan, mga singko. Dahil nga nung huling video natin to, eh talagang hinihingal siya. Ayun oh, mga singko, oh. Tingnan kita nyo. Okay na okay na siya, mga singko. Medyo bumubukas pa ng konti, pero tingin ko eh recover na siya. Ayun oh, medyo hinihingal pa rin siya konti. Pero yung katawan niya eh bumawi na, bumigat na siya. Medyo bumibilog na yung kanyang katawan, mga singko. Kaya tingin ko dito, mga konting panahon pa, mga isang buwan pa siguro, eh okay na okay na tong ibon. Ayun oh, naglalandi na, mga singko eh. Oh, oh, di ba? Pag ito, hinayaan ko, ililiyad na to, magpapaasawa na to. Gustong gusto na niya, mga singko. Kaya, gusto nag-comment sa atin, eh, ito na yung ating Taiwan, medyo recover na siya dahil pinainom natin siya ng mga amoxicillin, multivitamins. Sa patuka, eh, puro Wingmaster, breeder mga singko dahil nga mataas ang protein. Medyo mabilis siyang bumawi yung katawan dahil bumagsak yung katawan niya, payat na payat. Tingnan nyo naman ngayon, mga singko, pumapares na. Pero syempre, hindi pa pwede. Para mas lalo siyang ganahan, eh, wag mo muna natin siyang i-pair. Dahil pag nag-asawahan, baka, baka nga dahil sa overbreeding, baka pag nag-asawahan ng itlog, magpasusubo na naman siya, eh, mas mangangayayat na naman. Hayaan muna natin siyang bumawi sa katawan. Break muna, hayaan muna natin. So ayan, bali yan yung ano natin, Taiwan natin. Update sa ating Taiwan bird. Napakaganda. Off color. <laughs> Sparrow. <laughs> Kaya ito muna silipin natin bago natin silipin yung mga malalaking mata mga singko. Ito munang tatlo dahil tatatlong <laughs> piraso lang. Ano ba yan? Tatatlong piraso. Pag tingnan ko tong borga na to, may borga sa gitna mga singko yan, no? Para semi short pick siya. Maliit yung tuka, mga singko, pero napakalaki ng ilong niya. Ayun, titignan natin. Pero yung isa eh maganda, ayun, oh, malaki. Tingin ko dito eh lalaki, para siyang saddle, blue saddle, meron siyang leg band. Pero itong dalawa eh walang leg band, pero off color silang tatlo, mga singko, yan, oh. Three Stooges ang ano nila, eh, no? Nakaporma pa silang tatlo. <laughs> Para sila estatwa, ayaw gumalaw. Bali, etong cock na to, mga singko, ang pares niya eh yung Dunbar. Bali, ito yung Dunbar natin na dala ng tropa pips natin. Yan yung pair na sinasabi ko sa inyo, yung dalawang yan. Ngayon, itong saddle eh parang wala siyang kapares. Ah, tawag dito, spare siya, mga singko. Pero magaganda sila kung titignan nyo. Lapit natin ng konti dahil ayaw gumalaw. Ayan, ang ganda ng kulay. Grisel. Ayun, oh, medyo maliit yung tuka niya eh. Parang nakross na siguro, baka sa fancy. Tapos ngayon, ito eh, babaeng babae. Kung nangitlog nga ito, pwede kong gawin sitter dahil nga yung mga racing natin, nagloloko ngayon, ayaw pumisa. Pero ito, eh, pair na pair na, baka gusto nyong gamitin. Eh, pwedeng pwede ito mga singko, ayan oh. Pair sila. Pwedeng gawin sitter, pwedeng i-breed dahil maganda naman ang kulay. Baka maganda ilabas na kulay mga singko. Ngayon, etong isa naman, eh, spare. Lalaki siya sa tingin ko dahil malaki. Ayun oh. Pero hindi pa sigurado dahil ayaw bumara ako mga singko. Ayun oh. Maganda rin. Bali yan yung tatlo na ayaw talagang gumalaw. Huh! Ayaw talagang <laughs> gumalaw mga singko. Bali yan yung tatlong uh, dinala sa atin ngayon. Bali off color sila. Ngayon silipin natin itong mga alien na to. Dahil nawala na yung ganito natin mga singko. Ang liliit nila. Ayun oh, ito mukhang lalaki na to. Mukhang bumabarako na. Pero yung isang bumabarakong yan, may batik-batik siya sa leeg. Ang tawag nila dyan parang stork. Stork na yung kulay niya. Grisel din siya mga singko. Ayan oh. Kung makikita nyo talaga, ito medyo bata pa to. May mga pink-pink pa yung leeg niya. Ibig sabihin parang Sinubuan na magulang. Kahit itong isang ito, medyo may mancha-mancha. Siguro pinapakain ito eh G M P three. <laughs> Nangungulay kasi yun pag puti, mga singko, yun, mga pink-pink na sila. Bali, ang Budapest kasi maliit siya, maliit ang tuka, pero luwa ang mata. Tingnan niyo mga singko, tingnan niyo mata nila oh. Luwang-luwa. Hindi yan, hindi yan maano, hindi yan may pipikit mga singko. Dahil nga, <laughs> tingin ko hindi magkakawan ay itong mga to dahil laging dilat. Ayun oh. Hindi nila mapipikit yan. Hindi natutulog yan mga singko dahil lagi nila binabantay yung sarili nila. <laughs> Mga adik pala to. <laughs> Tingnan mo, dilat na dilat mga singko, mga adik. Pero apat sila na magaganda, maliliit. Pero tingin ko ito ang pinaka-matured. Itong parang stork na to. Dahil, pero siya ang pinakamaliit kaya maganda siya. Kak siya na maliit, maganda siya mga singko yan. Ngayon, ito naman yung pinakaluwang-luwa ang mata. Yan, yan, yan mga singko. Yan, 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 yan. Yung puting-puti. Tingnan niyo naman yung kanyang mata, eh sobrang laki. Ngayon, itong dalawa, eh medyo bata pa. Ito bata pa ito mga singko. Halos naglulugon pa. Pero tingin ko siyang babae. Maliit kasi eh. Pero ito, eh, alanganin din. Yung isa alanganin. Kaya hindi ko pa alam kung sino mga pair dyan. Kaya dahil sa itsura nila, mahirap talagang i-ano kung sino babae, lalaki. Dahil halos magkakamukha mga singko, halos Xerox copy lang silang lahat. Pero magaganda oh. Bural ang mga mata nila. <laughs> Mga adik. Lalo na to, oh. Tignan nyo na yung mata niya. Puting-puti pa. Ano siya, pearl eye. Ganda nila mga singko. Ito yung tinatawag natin Budapest. Parang sila na ata yung small breed. Pinaka-small na pinaka-smallest breed ng kalapate. Ngayon yung pinakamalaki, uh, tingin ko nasa English pouter. Medyo matangkad ng English pouter mga singko. So yun, bali, ayan yung mga <laughs> dinala. Nag-aaway na. <laughs> Nag-aaway na sila mga singko. Ayun, yung isa dugo-dugo na, yun, dugo-dugo na siya. Hindi pala, pink lang. Mga G M P three boys to. Grabe, napakaliit nito mga singko. Ito may hawak ko para siyang pati bato. <laughs> Ang liit niya. Sobrang liit nito. Parang sarap niya tirisin. <laughs> So ayun, bali, tatabi natin. Kung para makita natin yung kanyang liit mga singko, itatabi natin siya sa sa sibong. Ito, sibong lang ito. Anak to ng carrier natin. Ayun yung carrier natin mga singko. Lalaki niyan. Ito yung anak niya. Eh, sibong pa yan. Tignan niyo naman. Ngayon, tatabi natin. Titingnan natin kung matatapakan siya. Este, titingnan natin kung <laughs> bagay sila mga singko. Dahil isang giant, tsaka isang ayun ah, parang tutubi. <laughs> Para ito yung tututu, ito yung original na tututubi. Ah, si tutubi. Ah, singko, napakaliit. Ayan, lagay natin yung ating giant. Ayun oh. Tingnan niyo naman, ah, singko, bagay na bagay. Oh. <laughs> Kasi laki niya yung tuka. <laughs> Kasi laki niya yung tuka ng kalapati natin. Mga singko, lupit. Tingnan niyo naman. Oh, lumapit ka. Tatapakan lang yan eh. Tingnan mo. Ang liit niya.